Lagay natin sa ano, sa apoy.
Dali lang!
Hmm, nagagalit na si Mami. <laughs> Guys, dito ako ngayon sa Barangay Tabok, Libertad, Antique. Magluluto ng biko si Mami Akay. So ito, nagpakulo na siya ng gata. Yan guys, halu-haluin lang yan ni Mami Akay.
Ginit ng sabon ko. Buo.
Yan, malapit na lumabas yung kanyang tawag nun.
Uy.
Yung kanyang latik. Yan, diskarteng malupit ni Mami Akay. Malapit na. Ayan na guys, lumalabas na ang kanyang latik. Kunti na lang. So ayan guys, unti-unti nang namumuo. Kunting init na lang yan. Pag nag-brown na no, pwede nating hanguin.
Hmm.
So ito na guys, ayan, makikita nyo. Meron ng kulay brown. Ang bango. Hi, Mami! Smile! <laughs> Grabe oh, habang nagluluto, daming kwento si Mami Akay. Yan, ito na guys, malapit na. Ang katotohanan. Ang sarap ng latik, napakabango. Ito guys, sinango muna para tanggalin yung mga latik. Set aside muna yan mamaya ni Mami Akay. Yan, napakabango guys. So ito guys, ayan, ilalagay sa strainer. Kukunin yung mga latik. So, eto guys, yung latik ng apat na buong nyog. So, ayan guys, nilagay na ni Mami Akay ang malagkit na sinaing. Grabe, napakalagkit.
Buhay.
So, ayan na nga. Ayan guys, hahaluin lang yan. Tingnan mo.
Eh.
Tingnan mo, di na kinaya. <laughs>
Di kaya ya. Sobra sang gantang mo ba?
Kaya mo yan. Ako na lang, Mami, maghalo. Ikaw mag-video sa akin. Wag muna. Ah, yan pala ilalagay yung ano, yung kanyang ah, tuluya.
Mm.
Parang hindi ko <laughs> kaya haluin.
May galo yan.
Ah. Ilagay ko na sa apoy. Mamaya na.
May ano. Mayat lang.
Agoy.
<laughs> Rago ko gani. Wa pa ka ma.
Hirap pala magluto ng biko.
Mauro.
Be. Hindi pala biro magluto ng biko. <laughs> Mm-hmm.
Hanggang nga bira.
Lagay na ba natin sa apoy?
Oo.
Okay, oh. Ayan na yung kamad ng ating chef. Ayan na. Hmm, sakto ba? Magpapasubstitute tayo.
Ay, ako ba ako?
Oh, ikaw naman dito. Ito na si Miss Amy. Ayan, siya na yung magluluto. Grabe guys. <laughs> Grabe guys, hindi kinaya. Ayan. <laughs> May pumalit na. Kailangan haluin eh. Wala kasing apoy, no?
Mm.
So ito guys, medyo kulang pa ng asukal. <laughs> Grabe, napakalagkit. <laughs> Ayan na guys, dalawa nang ginamit. Tingnan natin. <laughs> Hindi pa tumahalo. <laughs> Ito na guys, biko na nga. <laughs> Pwede na.
Wow. Wow.